Good morning guys. Uh, magbalat tayo ng uh, kamuting kahoy kasi gagawa tayo ng suman. So panoorin niyo po ang video ito, yung uh, proseso po sa paggawa ng suman na kamuting kahoy. Yan, binalatan po natin dahil po mayroong order ngayon. So marami-rami po yung uh, gagawin natin na suman, mga two hundred pieces po. Yan. So subaybayan nyo lang po ang video ito kung an, paano po natin gagawin o paano po ang proseso sa paggawa ng suman na kamuting kahoy. Pagkatapos nating balatan, yan, hugasan. Yan po, hugasan natin. Yan, malalaki po ang kamuting kahoy natin mga kaibigan, no? Yan po. Uh, yan po ang kamuting kahoy natin. Marami-rami na po yan. Tapos, yan. Ganyan po ang gawin natin. Yan, masyado ano po yung ano natin, mataulis ha, yung gamit natin dyan. Yan. O, ganyan po yung proseso. Pagkatapos natin sa pag uh, ano bang tawag dyan sa inyo, eh, uh, dito sa amin, uh, iraid lang. Uh, yan. Pagkatapos, dito na. Pakatasin na natin yan mga kaibigan. Yan. Yung katas ay kailangan na ilagay natin sa tamang lalagyan na malinis. Yan po. So, ganyan lang po kasimple. Tingnan nyo po yan na. Sa screen natin nilagay para madaling lumabas ang katas ng kamuting kahoy. Yan. Napakasimple lang po mga kaibigan. Tingnan nyo lang po. Saka subscribe na din po kayo sa channel natin. Huwag nyo kalimutan mag-like, mag-comment. Yan. Ganyan lang po ang proseso sa paggawa ng suman na kamuting kahoy. Yan po. Pagkatapos natin pigain, yan. Ilagay natin yung piniga natin sa may planggana na malinis. Okay. Yan. Yung katas naman mamaya ay aalisin natin yung pinakatubig niya kasi yun ang maanghang. Yan.
Yan mga kaibigan, no? Yung katas ng kamuting kahoy. At pagkatapos, napaano na po natin yung tubig niya, ayan. Itapon natin o ipa, i-ano natin yung tubig sa kamuting kahoy sa ibang lalagyan. At yung nakaano sa ilalim, oh, yung pinaka powder niya yan. Yan. So, yan po, gagamitin natin yan. Para po masarap yung suman natin na kamuting kahoy. Ganyan po ang proseso at saka yung ingredients po, tingnan nyo kung ano yung mga ipaghahalo natin dyan. Ayan, yan ang ano niya, katas, yung tubig niya. So yan lang po inalis natin. Ayan yung asukal natin na gagamitin. At saka gatas at may gata po. Yan, binuksan na natin yung gatas. Okay, tingnan nyo po, ganyan lang po ang proseso. Okay, ilagay na natin yung condense. Yan, ang ginamit lang po natin na condense angel. Alam nyo po mga kaibigan, no, yung ginawa po natin sa araw nito, araw ng linggo, uh, may order po kasi birthday po ng ano namin dito, ng mayor namin. So, yan po ang order. Medyo marami-rami po ang ginawa natin. So, yan, yung asukal, may condense yan, may asukal. Tapos mamaya, makikita nyo yung gata. Uh, gata na ng niyog. So para po masarap yung ano, pero yung sa katas naman ng kamuting kahoy, huwag nyong itapon yung ano sa kanya, yung ano man tawag dito sa Tagalog na yung naano niya, yung parang powder nga na naiiwan, natitira sa tubig. Yung tubig ay itapon, tapos yung natitira sa kanya, yun ang ihalo natin. Kasi yun ang magpapalambot sa suman. Ayan yung gata po natin. Isang pitsil po yan. Iubos natin yan mga kaibigan. Haluin muna natin para hindi masyado ano, hindi masyado malagkit yung Uh, malapot, hindi malagkit, malapot pala mga kaibigan, pasensya na. Uh, hindi tayo taga pure na Tagalog. Ayan po. Ayan po ang pag ano natin. Proseso yan ha. Tandaan nyo mga kaibigan, sa mga gusto po talagang gumawa ng suman na masarap. Ay, hindi ko naman talaga pinagano na masarap talaga yung luto ko. Depende yan sa mga nakakagusto, sa mga kumakain, mga customer namin. Yan po. Huwag kalimutan nyo mag-subscribe habang nanonood po kayo. I-subscribe nyo na po yung channel ko. Tsaka i-like at saka comment. Pwede nyo i-share. Ayan po. Yan, paghalo natin. Pagkatapos niyan mga kaibigan, i-mix na natin yan doon sa kamuting kahoy. Yan, simutin natin yung condense kasi mahal mga kaibigan. Masarap yan. Pagkatapos nating haluin yung ingredients, ayan, i-mix natin naman doon sa kamuting kahoy. Ayan. Tingnan nyo mga kaibigan kung paano, para po maging malambot ang ating suman. Hindi po yan tubig, kundi gata lang po yan at saka yung condense at yung pinaka ano ng kamuting kahoy. Yan. Ayan po, haluin na natin. Ganyan. Okay, tingnan nyo po. I-mix natin ng mabuti para maka-absorb yung uh, mga ingredients niya. Yan, yung pinagsasama-sama nating mga pampasarap sa suman.
At pagkatapos nating haluin mga kaibigan, ready na po tayo sa pagbabalot. Ayan, tingnan nyo, malambot na no. So magsimula na po tayong magbalot. Ayan. Ayan. So ba, sa mga gusto magtanong, yung sukat po natin isang kutsara lang po. Halagang limang piso po yan mga kaibigan, yung ginawa natin. Halagang limang piso lang yan. Isang kutsara lang po. Saka yung dahon po ng saging, ayan, ganyan po kalapad. Para yung katas ay hindi masasayang, hindi itatapon lang paglagay natin sa kaldero. Ganyan lang po. Yan, isasalang na po natin mga kaibigan sa apoy yung suman natin. Yan, tingnan nyo po. Yan, ganyan, ganyan po karami. Tingnan nyo po. Yan, napakarami po ng suman natin kasi two hundred pieces po yung in-order para po sa birthday ng mayor namin dito sa probinsya ng Masbate, dito po sa Uson. Yan, shout out na lang natin yung mayor namin na nagbe-birthday sa araw na ito.
Oh, yan po yung suman na tinanggal na po natin sa apoy, inalis na po natin. Ayan po. Oh, yun. Ang bango. Umuusok pa. Wow, sarap niyan. Ako lang sabi, iwan ko sa inyo sa mga sa inyong nanonood. Eh, para sa akin, siyempre luto ko, masasarapan din ako. Yan nga, maraming nag-order kasi siguro nagustuhan, eh, pinagkaloob din ng Panginoon na mablisigan tayo. Ayan mga kaibigan, napakarami po yan. two hundred thirty pieces po yan mga kaibigan. Ayan po. Marami-rami na yan. At pagkatapos, buksan natin, tikman natin kung talaga bang malambot yung suman. Ayan, tingnan nyo. Yan po ang ginawa natin, no. Madali lang ang pagkaluto, isang oras lang po yan. Ayan. Oh. Ewan ko kung para sa tingin nyo malambot ba mga kaibigan. Yan po yung gawa namin palagi dito. Kasi yan po ang ano ko. Yan po ang hanap buhay ko dito mga kaibigan. Yan po ang mga pinagkakaano namin dito ng misis ko. Yan. Yan ang binigay sa amin ng Panginoon na diyan kami makapag, diyan na, yan ang pagkakitaan namin. Ayan o, tingnan nyo. Ganyan po kalambot ang may gatas. Hinalo nyo ba, ay hinalo na hinalo pabalik yung ano katas ng kamuting kahoy, inalis lang yung tubig. Yan po, ganyan kalambot yung suman ng kamuting kahoy. Masarap mga kaibigan. Yan. Sa mga nanonood po dyan, huwag niyong kalimutan mag-like, mag-comment, mag-share, mag-subscribe sa channel natin. At maraming salamat po sa inyo. God bless po. Ayan. Kalagay na po sa balde. Yon, i-deliver na po natin yan. At yung mga natitirang kakainin, ayan po. Thank you. God bless.